Sige, Nay, bayaran ko na lang lahat yan, ha? Bayaran ko na lang lahat yung paninda mo. Tapos huwag ka nang magtinda. Ha? Umuwi na po kayo kasi parating na yung malakas na ulan. Ha? Barya. Wag na po. Wag niyo na pong baryahan. Sa inyo na po yung sukli. Sa inyo na po yung sukli. Sige po. Hindi, Nay, wag na po. Wag na po, wag niyo na pong pabaryahan. Oo, wag niyo na pabaryahan. Sa inyo na po yan. Ayan, mga idol, so nakita natin dito si nanay kanina nung pagpasok po natin ng palengke ay nakaupo lang siya diyan sa lugar na yan. At nung una, akala ko'y namamalengke siya. Pero paglabas ko uli ay napansin ko siyang umuupo. Kaya tinignan ko mabuti, yun pala ay nagtitinda si nanay. So yan, titignan po natin kung ano yung tinitinda ng nanay. Tara, guys. Hello, Nay. Good morning. Ano po yung binibinta nyo? Ano po ito?
60.
Ha?
60.
60. Ah, ano ba to? Ah, malunggay. Malunggay, guys. So, ito po yung binibinta nyo, Nay. Ito po yung binibinta nyo, itong malunggay. Magkano po?
Ano kuya, mga nakatangan?
Ay, sagmamano, sagmamano. So guys, itong binibinta ni nanay ay dahon ng malunggay. So, dito po sa palengke, sa probinsya, wala ka pong makikitang nagbibinta ng dahon ng malunggay dahil almost lahat ng kabahayan dito ay may malunggay. Pero si nanay ay ibinibinta niya po yung malunggay. Buong akala ko po, si nanay ay namamalimos, hindi pala. So, yan po makikita na si nanay ay pumaparehas ng buhay. Ano po? Magkano po lahat yan, Nay? Yung mga binibinta nyo. Ano po ito? Mangga? Mangga. Oo. Itong binta rin ni nanay ay mangga na mukhang bulok na rin. Hindi rin mapapakinabangan kasi parang pinulot niya lang, pinulot niya lang 'to. So, si nanay ay pumaparehas sa buhay. So, Nay, magkano po lahat yan? Bibilhin ko na po lahat yan. Magkano lahat yan? Mano amin, mano amin? Ha? 180. 100, 100 daw lahat yan. Anong bibilhin niyo pagkatapos yung magtinda, Nay? Anya ti gatangen yo no nalako yo dayta? Ha?
Medyo mahirap kausap si nanay. Marahil ay mahina ang kanyang pandignig. O, sige, Nay, saglit lang, ha. Sige, Nay, bayaran ko na lang lahat yan, ha. Bayaran ko na lang lahat yung paninda mo. Tapos huwag ka nang magtinda. Ha? Umuwi na po kayo kasi parating na yung malakas na ulan. Ha? Barya. Wag na po. Wag niyo na pong baryahan. Sa inyo na po yung sukli. Sa inyo na po yung sukli. Sige po. Hindi, Nay, wag na po. Wag na po, wag niyo na pong pabaryahan. Oo, wag niyo na pabaryahan. Sa inyo na po yan. Anong pangalan niyo, Nay? Ha? Anong pangalan niyo po? Ah, hindi daw niya mangeg. Hindi daw po niya naririnig yung 380, hindi, 380 lahat po yan. Okay, wag niyo na pong suklian, sa inyo na po yan, ha. Tapos umuwi na po kayo. Kasi may paparating na bagyo. Ha? Umuwi na po kayo, no? Okay, iuwi niyo na rin po ito. Wag na po kayong magtinda. Okay lang ba, Nay? Ayos po, apir, apir tayo, apir. Ayun. Anong pangalan mo, Nay? Anya tinagan niyo?
120 aga doon.
120, hayaan nyo na po. Hayaan nyo na po yung 120. Bagay yun di 120, bagay yun di sukli. Bilhin nyo na lang po ng kung anong gusto nyo bilhin. So ayan, 380 daw po niya binibenta yung paninda niya. Binili ko po ng 380. Tapos gusto pa niyang ibigay yung sukli 120. Nay, sa iyo na po lang yung 500, no? Sa inyo na po, iuwi nyo na po yung paninda nyo. Kasi baka abutan kayo ng bagyo. Sige na, Nay, babay na po. Balikan kita bukas. Wag ka na pong magkwenta, Nay. Wag mo na pong suklian yan, okay? Pilit pa rin nagkwikwenta si Nanay. <laughs> Pilit na kay Tatay sukli.
130 nga doon.
Ha? Ay, guys, pinapanood tayo ng mga kasama nating mga tricycle driver. Huwag na po kayong magtinda. Umuwi na po kayo kasi paparating na bagyo. Ano po? O, sige na, Nay. Bye-bye po.